So, naalala nyo guys, last August yata, first week of August, nagpagawa ako ng kwintas ko. Yung naputol, yung malapit sa lock, doon sa Sham Shui Po. Yung ano, yung mura lang yung singil doon eh, $50 lang yung bayad kapag nagpagawa ka doon. Yung mga bracelet na kahit anong accessories na ano, ipapagawa. So, bali $50 lang siya. So, ngayon, yung dinugtong doon sa naputol is, hindi naman siya pure na gold.
Guys, okay ng aking kwintas. Na gawan siya ng paraan. So, naglagay sila ng dugtong dito sa pinaka ano, lock. Kasi dati, yung sa akin, eh, sobrang dikit. Wala siyang dugtong ba. So, yun ang Oo, yun ang naputol.
Nawala ba? Yun nawala.
Oo, kasi masyado siyang dikit nga.
Paano nawala, be?
Hindi siya nawala, be. Naputol nga. So, ayan, ginawa niya ng ano, ng...
Parang gold-plated lang yata siya. So, nag-worry ako. Baka hindi yun tatanggapin sa pawn shop. Kasi nga, hindi naman siya pure gold yung dinugtong. So, ayun. Last August, end of August, ayun din. <laughs> Oh, end of August, nagkaroon ako ng emergency problem. Yung kapatid ko ay kailangan operahan. So, kailangan namin ng malaking pera. So, sinubukan kong isangla yung kwintas na yon sa pawn shop. Nag-worry ako, baka hindi talaga tanggapin. So, but, ayun, yung nasa pawn shop, eh, grabe yung kilatis niya <laughs> dun sa kwintas. So, napansin nga niya na yung kadugtong nga, hindi siya pure na gold. So, tinanggap naman yun kasi nakita naman niya na pure gold naman yung the rest. Yun nga lang, yung dinugtong doon na malapit sa lock, hindi. So, last year, yung kwintas na yun, nasangla ko siya ng 1.6. Yung bigay lang niya sa akin this year is 1.5. So, bumaba. Bumaba yung value. <laughs> Instead na tumaas yung value, bumaba siya. Kasi nga, sabi niya, yung dugtong nga daw, hindi siya pure na gold. Pero tinanggap pa rin. So, ayun, bali 2022 ko yun nabili ang kwintas. Dapat medyo mataas na siya yung value niya. No? 2022 ko siya nabili at sa halagang 2,700 HKD ko siya nabili. So, 2,700 ko siya nabili. So, supposed to be medyo mataas-taas na sana yung value niya. Pero it's okay. So, ayun guys, kung kayo ay nagpagawa doon sa Sham Shui Po, yung may video ako doon kung paano pumunta doon. Last August yata yun, yung video ko na yun. So, ayun, pwede pa rin siya masangla guys. Kahit yung dugtong ay hindi siya pure na gold.
Ayan, pwede pa rin siya masangla. Kaya lang medyo mababa na nga lang yung value. Tapos meron pa ako dun yung sing-sing ko na rose gold. Tapos may bato siya sa ibabaw. Yung may dalawang bato doon na nawala. Ay, yun nga ang nanginayang ako. Yun, tinanggap rin niya. Sinangla ko rin doon. Tinanggap rin. Kaso mababa lang. Ang mahal nga yun ang bili ko ng singsing na rose gold is mga almost 2,000 yun ang bili ko ng singsing na yun. 2,000 HKD. Tapos, tinanggap niya. So, bali, ano lang siya. Ang sangla lang niya is 500. 500. 500 HKD. Napakababa. Nabili ko siya ng 2,000 HKD. 500 lang yung sangla. So, ayun. Mahirap pala guys kapag may, yun nga, may naputol, tapos may dinugtong na hindi pure gold, tapos yun nga, pag may, yung sa bato nga, sa mga bato-bato, na mawala doon sa alahas, eh, isa pa yun sa, ano, sa magpababa ng value. So, okay guys, sana nakatulong ito yung info sa inyo kung kayo ay mayroong mga problem sa inyong mga alahas. Okay? Thank you so much for watching and see you again next time. Bye-bye.